Magandang araw mga sir, mga boss. Ayun, meron tayo dito mga flush door, meron tayong beige color and meron tayong brown color. Meron din tayong mahogany wood door. At meron din tayong mga laminated door na pang kwarto lang po ito. Meron tayong oval, meron tayong parang iba-ibang design po. So, pumili na lang kayo dyan kung anong magustuhan nyo. At siyempre, hindi mawala yung ating PVC door. Ayan, pang CR din po. Okay. At kung hanap nyo rin ay yung mga bricks para sa labas ng bahay, sa uling ng labas ng bahay nyo, meron din po tayo mga gandang mga bricks. Ito po yung mga pang-wall. Yan, pili na lang po kayo. Ito yung napakaganda po nito. Idol! Yan si Idol. Tinawag din ni Idol. Ah? Oo, nagpa-vlog ako. <laughs> At siyempre, kung hanap nyo rin ay pang-walling ng CR, meron din po tayo. Marami po tayong available dyan, oh. Oh, mga ganyan po, available po natin. Saka yung mga ganito, maganda ito pang salas, pang kwarto. Yan. Ito pang CR po ito mga sir, mga madam. Yan, oh. May white po tayo. Maganda po ito. Yan, oh. Yan. Maganda po ang design nito mga to. Big discount po yan mga sir, mga madam. Meron po tayong vinyl. Yan. Meron tayong vinyl guys. Yan. At kung hanap nyo rin ay granite na plain ivory, meron din tayo. Meron din tayong plain white. Yan. Plain ivory lang po. Yan. Plain ivory. Plain white. Okay. Ito po yung mga granite namin. Yan, mga granite namin. Pili lang po kayo dyan, mga granite. Okay. At kung hanap nyo naman ay mga porcelain tiles, meron po tayo mga porcelain tiles dyan. Okay, ito. Napakaganda po itong mga design na ito. Porcelain tiles. At saka meron din tayo mga grout. Yan, grout. Grout po, pang tiles, pang tagiliran ito mga tiles natin 60 by 60. Saka meron tayo dito mga iba-ibang design. Yan, oh. Meron tayong white, may aspe, beige. Ito para itong gray. May ito para marble na 60 by 60. Maganda po ito. Ayan. So maganda ito pang lababo din. Napakaganda po ito guys. At siyempre, hindi mawawala ang mga wood design na 60 by 60. Maliban doon sa mga white, meron tayong wood design na 60 by 60. Ayan. Pumili na lang po kayo at gusto nyo to, pwede kayo mag-PM dito sa page namin. At ito naman po yung mga mat namin na ano, 60 by 60. Ito ay maganda to, pang kwarto, pang salas, ito ilagay din. Kung ayaw nyo yung madulas, pwede ito. Maganda po ito. Ito naman yung ano, 60 by 60 na dibuo. Parang star, oh, napakaganda. Wow. Picture na din yan. Picture na dito. Ito yun. Napakaganda nito, parang star, oh. Wow. Easy. Ito parang trisikat naman ito. Punta tayo sa kabila. Ah, ito maganda din to kasi ano, porcelain body din ito, oh. Ang ganda nito. Siyang bato-bato, guys. Ito naman ay gray. Ayan. Ito napakaganda nito. Pwede pang terrace, pwede pang CR, flooring ng CR, kahit saan po siya pwedeng pwede. Ito naman pang kwarto to, mga ganitong wood. Maganda to pang wood. Okay. At siyempre, hindi mawala yung mga sink natin. Siyempre, may sink kung may mga ano tayo, may mga tiles, meron tayong sink. At siyempre, meron din tayong mga bowl. Yan. So, marami tayong mga tinda dito. May bukod sa mga ano, sink, bowl, may mga lavatory tayo. Meron din tayong ano, mga pinto. Yan. PVC, ito yung aluminum door. Tsaka may mga PVC din tayo. At siyempre dito, pupunta tayo dito sa ano, labas. Ito po yung mga ano natin, 60 by 60 dito sa labas, naka-display. Yan. So mabilis lang po tayo makita dahil may ano po tayo, may mga first tank din po tayo. Ayan. Ito po yung tiles natin. Save More Tiles Tarlac. Ayan. Tsaka malaking building po yung amin dito kaya mabilis lang po makita. Yan. Ito guys, oh, napakaganda nito. Diba? Ito may gray din tayo. Ito wood design. Ang ganda nito ng wood design na to. Napakasulit. At siyempre kung hanap nyo ay lababo din with labinet, meron din tayo niyan. Lababo with labinet, oh. Oh. Meron din tayo dyan guys. Pwede kayo mag-PM dyan. Siyempre, hindi mawala yung mga first tank natin. Siyempre, mainit ngayon. Kailangan natin ng ano, pundo na tubig. So, ayan, meron tayo. Marami po tayo. Ito, may maliit po tayo. Ito, may pahiga din po tayo. Pahiga po.
Oh. 500 liters lang po yan. Saka ito, may mga steel door din tayo. Tile trim, adhesive, meron din po tayo. Kung nagustuhan niyo itong video na to, pa-share na lang po at pa-like. Salamat.